Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi na paglalaro ni Anthony Edwards sa Team USA sa darating na 2027 FIBA World Cup. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang kumuha na nga po ang Los Angeles Lakers ng bagong sentro. Pagkatapos nga po mga katrops ng 2024 Paris Olympics, ay may ilan na nga po sa kanilang mga players ang nag-anunsyo na hindi na sila maglalaro pa sa Team USA, kagaya na lamang ni LeBron James na nagsabi mismo sa harap ng media na hindi na nga po niya nakikita pa ang kanyang sarili na maglaro sa Team USA para sa darating na 2028 Olympics na gaganapin sa Los Angeles. Bukod rin nga po sa kanya ay posible na rin naman ngang hindi makasama sa Team USA si Coach Steve Kerr na inaasahan na nga po na magre-retiro na dito at papalitan ni Erik Spoelstra. Nananatili na rin naman ngang questionable sina Kevin Durant at Stephen Curry sa paglalaro sa Olympics dahil sa kanilang mga edad. Ngunit kung may mga hindi na nga po maglalaro ay meron rin naman ngang mga players na tuluyan ang nag-commit sa Team USA para sa susunod na Olympics, kagaya na lamang ni Anthony Davis ng Los Angeles Lakers at maging si Anthony Edwards ng Minnesota Timberwolves. Subalit kahit man nga po gusto ni Ant-Man na maglarong muli sa Team USA, ay meron rin naman nga po siya ditong isang kondisyon, at ito nga po ay ang sinabi nito na ayaw na nga daw po niya maglaro pa sa darating na 2027 FIBA World Cup. Kagaya nga po ng ibang mga superstar ay mas prioridad na nga po niya na makakuha ng gintong medalya sa Olympics kumpara dito. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kumuha na nga daw po ang Los Angeles Lakers ng bagong sentro. Alam naman nga po ninyo mga katrops na isang sentro nga po ang pinaka-target na makuha ngayong off-season ng Los Angeles Lakers, especially ng kanilang bagong head coach na si JJ Redick, since balak nga po niya itong itandem kay Anthony Davis. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops ay kumuha nga po talaga ang Lakers nito ngayong araw. Sa katunayan, pagkatapos nga po nilang papirmahin si Quincy Olivari kahapon ng exhibit and contract, ay pinapirma na rin naman nga po nila ng ganitong klaseng kontrata ang kanilang pinakabagong 7-foot center na si Kyler Kelly. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, ito ngang si Kelly ay naglaro na sa iba't ibang mga kupunan sa G League, kung saan nag-average nga po siya dito ng 8.4 points sa kanyang 68.6% shooting from the field. Sinamahan pa nga po niya ito ng pagkuha ng 6.4 points, 1.5 assist at 2.9 blocks per game. Siya rin naman nga po mga katrops ang itinanghal bilang 2024 Defensive Player of the Year matapos siyang maging league leader pagdating sa blocks. Kaya sigurado nga po na mapapakinabangan ito ng husto ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.